So yun mga King, nandito na kami dalawa. Alam mo kahit gaano kalayo yun, kaya kong abutin yung puso mo.
Ano?
Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig.
So yun mga King, ito yung ano namin, yung susunod na part. <laughs> Oh, kasi sobrang haba na ng video. So dadalhin ko si Miss Kels sa, anong tawag yun? Victoria Park, no? Dadalhin ko siya doon. Kahit hindi ko naman, kahit di ako taga dito. Pero alam niya yun. Basta lang may konting usapan. Tapos, so, let's go. Ano, kaya pa? Ano, tara na? <laughs> Tara? Wait lang ah. Ay, lagay ko lang natin mga King.
Welcome to use Breakcom project. 80% battery. Intercom connected.
Yun, ready ka na? <laughs> Okay naman, maganda naman. Okay, tara.
Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya.
Yan. Ay. Talagang ex, yan. <laughs> Ayan si ex. Let's go mga King. So yun mga King, nagpa-full tank muna tayo.
Magkano?
Ha? <laughs> 400. Sige pa.
Wala na nga eh. Sagad mo pa eh.
Yan, okay na. Asan na yan, oh? Yan. Magkano kaya? 400?
Ako na magbayad.
Ha?
Ako na magbayad.
Hindi na kaya, ako na.
Ako na.
Ay, grabe naman yan. <laughs> Grabe dami pera ni Miss Kels, ha. Ayan, oh.
Kuya, may tigbebente kayo?
<laughs>
Pabarya ako ng isa ha. Pag meron ha.
Wow, wow. Para saan yung taga 20?
Pamigay ko.
Asa ba ano sa inyo?
Oo. Mayaman ako eh.
Wow.
Mayaman ako. <laughs>
<laughs> Mayaman ka mala, bilan mo kaya ako ng ano?
Ay.
Bilan mo ako ng GoPro. Daming pera. <laughs> Wow.
<laughs>
Sana all talaga, no? Dapat ako nireregaluhan mo ng sapatos eh. <laughs>
Magkano ba? <laughs>
Ay, nako, Miss Kels. So, ayan mga kinilibre ako ni Miss Kels ng gasolina. So, papunta na kami ng ano, Victoria Park.
Ikaw nga tidos nong. An?
<laughs> Bait naman ni Miss Kels, sana all.
Tara, tara, let's go mga king.
Wala today din niya. 3, 4, 5, 10, 10, 15.
Ah, tara. Ano ba itong mga nabibili ko sa Shopee, oh? Tingnan mo naman, oh. Ano ba yan? Sira ka agad, oh. Hmm? Ano ba yan? Sino kaya pwede mag-sponsor dyan? <laughs> Ano ba to? Okay na?
Oo.
Ayan, okay na. Parang nainis ka, no?
Kasi naiinitan ako eh.
Oh.
Init-init dito.
Eh di, probinsya mo to. Ako nga, hindi ako nainitan. <laughs> Tara, tara. <laughs> Nainitan daw siya mga king. Eh, probinsya niya to. <laughs> Ako dapat sobrang init eh. Saan ba? Dito, di ba?
Oo.
Dito kami galing ni ano, ning videographer ko nun eh.
Ah.
Oo, dito. Pero siguro saglit lang tayo kasi anong oras na eh. No? Para maihatid na kita sa bahay mo. Baka hinahanap pa ng ano, ng lola mo eh. Diretso lang, no? Diretso lang, no? Diretso lang o doon. Hindi dyan. Dito diretso lang nga. Limutan ko na. Ayos ka lang? Okay ka lang?
Naiinitan na ako sa umuwi.
<laughs> Dapat masaya ka kasi binilang kita ng ano, regalo.
Eh, masaya talaga ako, binigyan mo ko eh. Pero pag ganito, Diyos ko.
Sobrang init.
Oo.
Eh, paano ba naman kasi eh? <laughs> Ang bilis ng oras dito sa probinsya eh, no? Ang bilis talaga. Ayun mga king, dito na kami. <laughs> Welcome Victoria! Victoria Park! <laughs> Ayan, so dito kita dadalhin. <laughs> Pero alam mo naman to dati, di ba?
Alam ko to.
Oo, kasi taga dito ka eh. Yan. Natin. Alright, siguro ano lang tayo, magsisigawan lang tayo dyan, ano sasabihin, ano? <laughs>
Huwag ko na tatanggalin ng helmet ha. Naiinitan kasi ako eh.
Oh, sige, sige, tara. Let's go. <sighs> Dadalhin na lang namin ito mga king, para isang ano lang. Let's go. Ang hirap. <laughs> Ang hirap ng magkano yung isa lang camera mo. Ayun na si Miss Kels. So ayun mga king, nandito na kami. <laughs> Flex ko lang yung sapatos namin dalawa. Ayan oh, ang ganda. Hey! Oh. Ganda, diba?
Hoy, pakita mo ako.
Oh. Ayun oh. <laughs> Let's go, Abra. Ayan siya. Ayusin mo naman yung lakad mo, parang ano, <laughs> parang bagong-bago ka sa sapatos mo. <laughs> Ayan, let's go, Abra. Ayan sa Abra, ayan oh. <laughs>
Wala ba, bro? <laughs>
Dito, talagang taga dito ka, no?
Oo.
Oh, ayan. Say hi ka na.
Hi.
Dito, yung kamay ko, yung kamay ko.
Kailangan pinatang babae, Ang tulad na sa'kin walang kapalit.
<laughs> Ayan mga king, so ayan, dito kami.
Nakikita mo yan? Nakikita mo yan?
Yung ano?
Nakikita mo yan?
Saan?
Yan.
Yan?
Hindi sa akin yan.
<laughs> Hindi sa'yo yan. <laughs> Ayan, ay. So yun mga king, nandito na kami dalawa. Ayan, nahiya kasi ako eh, pag ano eh.
Huwag ka mahiya.
I don't care about the past. I just want
Ako na.
<laughs>
Charot! <laughs>
Nahiya. So, nasaan yung bahay nyo dyan? Saan yung bahay nyo? Parte doon ano?
Andun.
Doon parte pa. Ayun. Alam mo kahit gaano kalayo yun, kaya kong abutin yung puso mo.
Ano? Hindi mo na.
Aray. <laughs> Alam mo, sobrang init ano.
Sige na. Sigaw ako. Sisigaw ako.
Sisigaw daw siya, sigaw siya.
BJ King TV! Maghintay ka lang.
Maybe this time love won't end.
<laughs>
<laughs> Aray, ang sakit naman nun. Ang ganda doon oh.
Ikaw.
Oh, ano sabihin ko? Sisigaw din ako.
Oo.
Sumigaw na ako nung ano eh, last video eh.
Ano?
Ba't isisigaw ko pa sa'yo? Pwede ko naman ibulong sa'yo.
So I'm telling you, I love you one last time.
Pwede.
Ah.
<laughs> Tara na, nakipaglandian pa tayo sa Victoria Park.
<laughs> Ayan mga king, ayan oh, ang ganda oh. Oh, ayan oh. Siyempre ang ganda rin niya. So ayan, dito tayo, dito, ikot tayo dito. So, <laughs> ayan. Uy, pawak naman.
God gave me you to show me what's real.
<laughs>
<laughs> Ayan oh.
Hi.
Yes. So yun mga king, pinasyal ako dito ni Miss Kels. So sobrang ganda. Sobrang init din. Sobrang init din, kayo magtatagal. So ayan. <laughs> Dito, tingnan mo, oo. Sana ano no, sana sagutin na ako ni Miss Kels. Di joke lang. <laughs> Kaya pa naman natin maghintay. Ayan, ang ganda oh.
Ba? <laughs>
<laughs> Ay. So yun lang, hanggang ganito lang mga king. Hindi na ako magtatagal kasi ina. Ayoko naman na paano yung ano. Kasi alam ko naman na may sakit sa mata si Miss Kels. Bawal sa kanya masyadong mainit. Saka bawal sa kanya yung init. Ha? Miss Kels! Miss Kels! Ha, maraming salamat ha.
Ay, salamat din.
Parang lasing ah. <laughs> Parang pagod ka na aray.
Pagod na ako.
<laughs> Aray, inawakan ako mga inawakan ako.
Ay. Tara na.
Ng pag-ibig.
<laughs> Hinahawakan ako. Ay, chumachancing ka na sa akin ha, porque
<laughs> Ang kapal ng mukha mo ko pa mag-chance, ikaw ang nakakadami na. Halika na nga.
chumachancing ka sa akin. Chumachancing porket ano, porket bago yung sapatos niya. <laughs> So yun lang mga king, hanggang dito lang kami kasi sobrang init na. Ayoko patagalin si Miss Kel sa init kasi may sakit nga sa mata. So hatid ko na siya mga king sa bahay nila kasi sobrang init din. So I love Miss Kels.
Gusto kong sabihin ang aking mga labi.
<laughs> Hindi, I love Abra.